Dito sa baryo namin, normal lang ang usapang aswang. Pero si Lolo, iba siya. Habang lahat naglalagay ng bawang, siya pakape-kape lang sa may beranda. Sabi niya palagi, hindi makakapasok ang masama sa tahanang puno ng pananampalataya. Hindi namin masyadong sineryoso hanggang sa dumating ang gabing iyon. Alas dose, tahimik. Tapos, blag! Parang may mabigat na bumagsak sa bubong. Si Mama nagpanik. "Lolo, narinig mo yon?" Pero si Lolo, kalma lang, nagkakape. Binabasa pa ang Biblia. Kumuha siya ng kandila, nilagyan niya ng langis ang apat na sulok ng bintana. Tapos, tahimik lang siya, nagdadasal. May dugong tumulo mula sa kisame, may kumaluskos, may mabibigat na yabag sa itaas, paikot-ikot. Sumilip ako at nakita ko, isang nilalang, maliit, kuba, parang tao pero hindi tao. Mapula ang mata, mahaba ang kuko, inaamoy ang bubong, parang naghahanap ng takot na tao. Nang itapat ni Lolo ang krus sa bubong, tumigil, walang sigaw, walang alis. Tahimik lang. Kinabukasan, may kalmot sa yero, may dugo, mabaho, at may naiwan na kuko. Hindi tao, hindi hayop. Si Lolo, tumingin lang sandali, tapos nagtimpla ulit ng kape. Hindi na bumalik ang aswang, pero gabi-gabi, si Lolo, nasa upuan pa rin niya, nakatingin sa dilim. May kandila sa tabi at kape sa kamay. Tahimik lang siya, pero alam naming lahat, hindi pa tapos ang laban. Dahil minsan, naririnig pa namin, parang may gumagapang sa bubong. Bawat pag-ikot sa taas ni Lolo, sa bawat paghigop niya ng kape, parang sinasabi niya na, "Huwag kayong matakot, basta ako ang gising, hindi sila makakapasok." Follow for more stories like this.